Magandang araw mga kahiwaga. Sa kwentong ito, tatalakayin natin ang isang karanasan na naganap sa isang abandonadong paaralan sa isang baryo sa gitnang Luzon. Ano nga ba ang nangyari doon? Tinutuklas natin ang mga kababalaghan na hindi kayang ipaliwanag ng simpleng lohika. Kung ikaw ay may tapang na pumasok sa mga lumang lugar, makinig at maghanda sa kwentong ito. Magandang araw po, Miss J. Ako po pala si Maria, isang tagabayan ng Budiga sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Isang kwento mula sa aking kabataan ang nais kong ibahagi sa inyo na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin malilimutan. Minsan, tuwing tag-init, kami ng mga kaibigan ko ay mahilig magtago-taguan at maglaro sa mga abandonadong lugar. Isa sa mga lugar na hindi namin maiwasang puntahan ay ang isang lumang paaralan sa dulo ng bayan na matagal nang hindi ginagamit. Sinasabi ng matatanda noon sa aming bayan na ang paaralang iyon ay may malupit na kasaysayan. Ayon sa kanila, isang trahedya ang naganap doon. Ang isang guro na may matinding pagmamahal sa kanyang mga estudyante ay namatay sa isang aksidente at mula noon, ang paaralan ay naging pugad ng mga kababalaghan. May mga nagsasabing nakikita raw ang itsura ng guro, pati ang mga batang estudyante na pawang naglalakad sa mga pasilyo. Ngunit bilang isang bata, hindi kami naniniwala sa mga kwento ng mga matatanda. Isang araw, habang kami ay naglalaro sa loob ng sirang silid-aralan, may narinig kaming kakaibang tunog. Ang tunog ng mga paa na kumakalampag sa matigas na sahig. Lumingon kami, ngunit wala namang tao. Sabi ko sa sarili ko, baka may mga daga o insekto lang. Ngunit ang tunog ay hindi tumigil, parang may sumusunod sa amin. Sinubukan naming magtago at magtulungan para hindi matakot. Pero habang patuloy ang tunog, parang may malamig na hangin na dumaan sa aming mga katawan na parang may ibang presensya. Dahil sa aming tapang, nagdesisyon kaming magsiyasat. Nagpunta kami doon sa dulo ng paaralan kung saan may isang lumang kwarto na matagal nang hindi bukas. Binuksan namin ang pinto at nang pumasok kami, nakatagpo kami ng isang lumang larawan sa dingding. Ito ay isang larawan ng isang guro na may malungkot na ekspresyon sa mukha at isang grupo ng mga batang estudyante. Ang matinding pagmumukha ng guro ay parang may lihim na gustong iparating.
Nakakatakot ang kanyang mga mata habang kami ay tinitingnan ng larawan. May biglang malakas na kaluskos sa likod namin. Ang puso ko ay biglang tumibok ng mabilis. Dahil sa takot, nagmadali kami palabas. Ngunit ang mga tunog ay hindi pa rin tumigil. Habang kami ay naglalakad sa madilim na pasilyo, naramdaman namin na parang may sumusunod na anino sa amin. Nang lumingon kami, nakita namin parang may nilalang na madilim na sumasabay sa aming mga hakbang. Nang makalabas kami sa paaralan, nakita namin ang isang hindi maipaliwanag na liwanag na nagmumula sa isa sa mga bintana ng lumang kwarto. Ang liwanag ay parang isang uri ng gabay na nag-aanyaya sa amin. Ngunit natatakot kami at tumakbo kami palayo. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin matutukoy kung anong nangyari noong araw na iyon. Magkakasama kami ng mga kaibigan ko at hindi kami nakaramdam ng ganitong takot sa kahit anong lugar. Ngunit ang paaralan na iyon ay naiwan sa aming alaala. Isang lugar ng kababalaghan hindi lang sa mga kwento, kundi sa tunay na karanasan. Ang mga kwento tungkol sa lugar na iyon ay patuloy na binabalikan sa aming bayan at minsan may mga tao na naniniwala pa rin na ang guro at mga estudyante ay nagnais ng katarungan o may misyon na iparating sa mga dumadaan. Ako, bilang isa sa mga nakaranas, ay patuloy na nagsasabi ng kwento ko upang sana ay magbigay babala sa mga hindi nakakaalam at maging handa sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Sa ngayon, ang paaralang iyon ay binago na. Sana maging maayos ang lahat at wala na kababalaghan sa lugar na iyon. Maraming salamat po sa Hiwaga at Sindak ng Gabi.